Hello guys! So today magluluto tayo ng adobong mani. As you can see, mainit na yung mantika natin. Naglagay na rin ako ng bawang at ngayon ay hinuhulog ko na yung mga mani sa mantika. Ayan, haluin natin. Halo lang ng halo. Ayan, madali lang naman gawin to eh. Napakadali. At napakasarap din pag naluto na. Ito yung mga paborito ko rin, mga nginangatngat pag nanonood ako ng mga movies or mga K-drama, yung mga ganyan. At ayan nga, naglagay na rin ako ng sili. Hindi ko na siya chinop. At ayan nga, luto na ang ating adobong mani. Ngayon, hanguin naman natin siya. Ayan. Taktak natin para yung mga excess na mantika eh sumama. Ayan, nilagyan ko rin ng asin and crushed red peppers. Ayan. Yung asawa ko kasi gusto niya yung medyo maanghang. Pero ako naman, ayoko rin ng ganun. Kaya hindi ko chinop yung mga sili. Ayan, halo lang. And that's it guys. Luto na ang ating adobong mani.